Pang-apat na dapat mong malaman pagkatapos nating magruku. So minsan napaisip ka na rin ba kung ano ang pinakatama o ano ang pinakasunna kapag matapos tayo magruku? Sami Allahu liman hamida, ano ba, ibabalik ba natin yung mga kamay natin sa dibdib o ibababa na natin to? So ngayon tatalakayin natin to. So dito nga sa sitwasyon na ito ay nahati ang mga kuro-kuro ng ating mga ulama sa gawain na ito pagkatapos nating magsami Allahu liman hamida, kung ibababa ba natin ang mga kamay o ididikit natin ulit sa mga dibdib natin.
To.
So una, kapag nagsami Allahu liman hamida na tayo, ang pinakasunna daw ayon sa karamihan sa mga ulama ay ilagay sa ating mga dibdib ulit bago tayo magsujud. Okay yun, yun ay sunna ayon kay Sheikh Ibn Baz rahimahullah at pati na ang ibang mga ulama. Pangalawa naman, nagawain bago tayo magsujud ay kapag nagsami Allahu liman hamida ay ibinababa natin ang ating mga kamay, which is tama rin ayon sa iba ng mga ulama. So walang pagkakagulo dito, walang dapat na sabihin na ito ay hindi tama, bagkus tama yung dalawa na ito, yung binababa natin agad yung kamay bago magsujud o di kaya ilalagay natin ulit yung mga kamay natin sa ating mga dibdib. So sana maliwanag sa atin ang video na ito. So kung nagustuhan mo ang video natin na ito ay share mo na rin para malaman din ng iba pang hindi nakakaalam.
Salam!